Ito pong pahayag na ito na nung si Harry Roque ay mukhang bumalik sa kanya. Mas bagay sa kanya, kung hindi man, mas bagay ito sa pamilyang Duterte. Yan. Ikaw ngayon, Mister Harry Roque, ang pinarurusahan ng pagkakataon. Dahil ikaw ang totoong may kasalanan. Kaya yung mga pagbibintang mo, pagtuturo mo, pagiging desperado na yan eh. Kasi alam mo sa sarili mo na ikaw ang kalunos-lunos ang kapalaran. Yung napakasaklap ang mga nangyayari sa isang Harry Roque. Na-deny ang application niya, ng asylum application niya. At syempre, yan po ay nabalita, pinag-usapan. At etong si Harry Roque, uh, nagbibintang na naman na fake news daw yon. Talaga ba? <laughs> Eh, nasa Germany na daw etong mokong na ito dahil yung visa niya ata ay originally from, from there. Kaya ibinalik siya doon. Kaya hinand over siya doon kung ano man ang paraan na ginawa. Pero yung kanyang kanyang uh, pagbanat sa nasa Malacanang, ang baba na. Napakababang uri na po. Sabi niya, dapat daw etong mga nasa Malacanang ay magharakiri, yung Japanese style or Japanese way of uh, killing themselves dahil sa kanilang mga kasalanan. Hindi ba't ikaw, Mister Harry Roque, ang dapat magharakiri? Or, worst of all, baka dumating sa punto na hindi na talaga harakiri ang mangyayari, kundi hindi mo na kakayanin, kaya darating ka sa punto na ikaw mismo ang magpapatiwakal. Hmm, kasi pag harakiri, ano yan eh, uh, may honor, di ba? Doon sa gumawa ng bagay na yon dahil inamin niya ang kanyang pagkakasala at pinagbayaran niya. Pero hindi bagay kasi sa'yo yan, Mister Harry Roque. Mga magnanakaw daw, mga uh, suwitik, mga kleptocrat, ewan ko nga ba, bakit hindi pa kayo pinarurusahan ng Panginoon? Yan ang salita ni Mister Harry Roque. Mukhang, mukhang baliktad ang sitwasyon. Mukhang tinutukoy mo dito, Mister Harry Roque, ay ang mga Duterte na dapat parusahan ng, ng Panginoon at ng pagkakataon. Pero nangyayari na lahat eh. Yung kaparusahan nila ay unti-unti na po na nalalasap na itong mga Duterte. At lalo ka na, Mister Harry Roque. Hmm, pinarurusahan na. Yan ang sinasabi ko na lahat ng binibintang mo ay nangyayari kung hindi man sa'yo ay sa mga idolo, idolo mo na mga Duterte. Kaya ang totoo niyan, ikaw, Mister Harry Roque, ang kahiya-hiya. Ikaw, Harry Roque, ang bangag at ang totoong may saltik.